Nagsalita na rito ang Tianyuan Pavilion Master na si Qin Sanban raw ito ay tumanggap ng isang disipolo na si Gu Xuanchen, ngunit hindi niya raw inaasahan na ito ay makikialam muli sa mga bagay ng ibang tao, kaya sa kasong ito raw ay kung mayroon ba raw ang kanyang alagad ng anumang resulta tungkol sa pinagmulan ni Gu Xuanchen. Sinagot naman ito ng alagad na ito raw ay kakaiba at bukod raw rito sa kanilang natuklasan raw ay si Gu Xuanchen ay nagmula sa lungsod ng Luoyang at wala raw iba pang mga patunay o clue at ang taong ito raw ay biglang nagpakita mula sa wala. Kaya napasabi na rito ang Tianyuan Pavilion Master na ang batang ito raw ay may pagkakataong nag-iisa at hindi kilala ang pinagmulan at may heaven level skill pa ito na ang mga kasanayan raw ni Gu Xuanchen sa martial arts ay misteryoso at hindi mapredict. Dagdag pa sa kanyang isip na kung hindi lamang raw dahil sa heaven level skill ng ating bida ay hindi sana pinayagan si Gu Xuanchen na sumali sa kanyang Tianyuan Pavilion at ang bata raw na ito ay napakabata pa pero masyadong matalino at mayabang at mahirap din raw itong kontrolin. Nagsalita naman ang alagad na ang Peak Master raw na si Kilian Kung raw ay nagpapakita ng pagiging mayabang sa loob ng maraming taon at nagpapakita ng pagiging nakakabingi sa iba pang mga peak, kaya kung ipagpapatuloy ba raw ng kanyang Pavilion Master ang ganitong pag-uugali ni Kilian kung hindi naman ito sinagot ng Tianyuan Pavilion Master, bagkus nagsalita lang ito na ano raw ang pagmamadali at paano raw ng alagad niya na inihahanda ang mga bagay na iniutos niya rito noon. Sinagot naman ng alagad na ang mga disipolo raw ay nagpadala na raw ito ng mensahe sa mga pinuno ng iba't ibang sekta na nasa Songzhou ay sila raw ay magtitipon sa Tianyuan Pavilion sa loob ng 7 araw. Tumugon naman rito ang Tianyuan Pavilion Master na mabuti raw ito at kung magtagumpay raw ang kanilang plano ay ang Tianyuan Pavilion ay hindi lamang ang pinakamalaking nagwagi sa Songzhou ng Southern Territory God Conference, kundi magiging pinuno raw sila ng Songzhou at sila ang mangganguna raw sa lahat ng sekta. Nagsalita naman ang alagad na ang Southern Region God Conference raw ay malapit nang dumating kaya nagtataka raw siya kung gagawa ba ng gulo si Gu Xuanchen na hindi kilala ang pinanggalingan. Sa kanyang narinig naging seryoso naman rito ang Tianyuan Pavilion Master. Sa kabilang banda naman tayo at may tatlong disipolo naman doon ang naglalakad. Nagsaad naman siya rito na isang inabandonang bundok lamang raw ito ng isang sekta kaya bakit raw kailangang bantayan ito ng gabi-gabi at sa tingin niya raw ay ginagawa lang ito para lang sa pagpapahirap sa kanilang tatlo. Tumugon naman rito ang kasamahan nito na napakapagod na raw siya at bilisan na raw nila para makapag-ulat na raw sila pagkatapos ng pagpapatrolya. Ngunit bigla naman sila nagulat sa kanilang nakita.
Dahil mayroong nilalang na mabilis kumaripa sa paglipad. Rito naman tayo sa ating bida habang hawak-hawak niya ang kanyang small world. Ay nagsalita naman rito ang nilalang na sa ngayon raw ay pinatay ni Gu Xuanchen ang disipolo ni Kilian Kong na si Fang Chanjian at ito raw ay kakaiba at si Kilian Kong raw ay mapanuri kaya posibleng hindi raw papalagpasin ni Kilian Kong ang ginawa ng ating bida. Sinagot naman ito ni Gu Xuanchen na hindi raw niya ito pinuproblema, kaya napasabi na lang rito ang nilalang na kung hindi ba raw babalik ang ating bida sa Danshen Peak at uupo lang ba raw ito dito at maghihintay ng magaganap. Tumugon naman rito si Gu Xuanchen na sa halip na laging magmamanman sa mga daga na nagtatago sa dilim ay mas mabuti raw na bigyan sila ng pagkakataon na lumabas. Biglang may naramdaman naman ang ating bida rito, kaya napasabi na lang siya rito na ito raw ay papunta na ito sa kanya. Sabay din na may umatake sa kay Gu Xuanchen kaya sumabog na lang doon at nakaiwas naman rito ang ating bida ng walang kahirap-hirap. Kasabay din itong lumihis sa pinagsabugan ng atake ng mga hangal. Sabay din itong nagsalita na kung ito na ba raw ang mga daga na ipinadala sa kanya, at nagpakita na nga ang mga daga na tumutugi sa ating bida. Nagsabi naman si Gu Xuanchen rito na gagawin ba raw siya nila na isang scapegoat lamang, habang ang tatlo naman na disipolo na nagpapatrolya ay napatanong na lang sila na kung ano raw ang nangyayari at kung bakit raw mayroong malakas na pagsabog. Inatake naman ng mga daga ang ating bida at nasalag lang ito ni Gu Xuanchen ng walang kahirap-hirap. Nakita naman ito ng disipolo kaya napasabi na ito na kung ang gamit ba raw ng pitong tao na tumutugi sa kay Gu Xuanchen ay kung ito ba raw ang Tiangang Formation. Sabi pa niya na isa laban sa pitong tao at ito raw ang formation na ginagamit ng kanilang Tianyuan Pavilion upang patayin ang mga taksil. Kaya sino raw ang ating bida at kung bakit raw ito tinutugis ng pitong tao at nagtanong rin ang kasama nito na kung malakas ba raw talaga ang Tiangang Formation. Sinagot naman ito ng kanyang brother na sa katunayan raw ang Tiangang Formation ay nakakatakot ito, at kapag nabuo raw ang formation na ito ay ang pitong taong gumagamit raw nito ay magsasagawa ng isang pinagsamang pag-atake at ang pagkakasundo ay napaka-perpekto at mahirap raw wasakin ang formation na ito, at ang sa gitna raw ng formation ay maglilipat din ng iba't ibang lokasyon sa pitong tao at sa isang napakabilis na bilis at may kapangyarihang nakakalito sa isip kapag mas matibay raw ang lakas ng isip ng nahuli na tao upang makaiwas sa matinding pag-atake at makahanap ng mga butas at mas matibay din raw ang kapangyarihang na nakakalito sa isip ng gitna ng Tiangang Formation na makakapagbigay ng lito sa ating bida.
Dagdag pa ng disipolo na kapag nagtatag ang pitong tao ng formation raw sa ilalim ng pagpapala ng Tiangang Formation ay pinagsama raw nila ang lahat ng kanilang lakas sa isang pag-atake. Nagsaad naman siya na kahit raw gaano pa katalentado si Gu Xuanchen ay dahil sa kaharap raw ng ating bida silang pitong sage, ay tiyak raw na mamamatay si Gu Xuanchen ng walang libingan. Di naman ito sinagot ng ating bida bagkus sinabihan lang niya siya na maingay raw ito. Nasaksihan naman ito ng isa sa mga tatlong disipolo na nagpapatrolya doon kaya napasabi na ito na ito ba raw talaga si Gu Xuanchen ang taong sekular na pumasok sa Tianyuan Pavilion sa pamamagitan ng heavenly skill na tinataglay nito. Dagdag pa niya na si Gu Xuanchen raw ay nagtagumpay din laban sa isang henyo sa martial arts na si Fang Chanjian. Tumugon naman ang kasamahan nito na kung ano naman raw kung ganun nga at sabi pa niya na ang pinakamagandang paraan raw para sirain ang Tiangang Formation ay sirain ito bago pa raw ito mabuo at sa punto raw na ito ay ang lakas raw ng ating bida ay talagang imposible raw nitong mawasak ang Tiangang Formation. Ngunit kakatapos lang niyang magsalita ay winasak na ni Gu Xuanchen ng walang kahirap-hirap ang Tiangang Formation kaya nagkaroon doon ng pagsabog at sabay din sa pagtalsik ng mga idiot. At hindi pa doon natapos ang pag-atake ng ating bida, dahil ito'y nagpakawala ng isang malakas na pag-atake na naghugis dragon, habang ang disipolo naman na walang tiwala sa kay Gu Xuanchen ay napasabi na lang ito na nawasak nga raw ng ating bida ang formation na yun kaya kung anong klaseng kakayahan ba raw o heavenly skill ang mayroon ng ating bida at sabay din itong namangha na lang. Nagsaad naman rito si Gu Xuanchen na sa wakas raw ay nagpakita na ito at ang kanyang pasensya raw ay napuno na, at si Kilian kung pala ang nagpakita. Sabay din itong nagsalita na kanina lang raw ay sa isang sandali ay naramdaman niya raw na sayang raw na patayin niya si Gu Xuanchen. Sa isip-isip naman niya na nang malaman niya raw na si Gu Xuanchen ay madali lang nito pinatay ang kanyang chief disciple na pinag-cultivate niya ng maraming taon at akala niya raw noon na ang ating bida ay isang may talento at mayabang na batang lalaki lamang. Pero ngayon raw ay nakita niya ito sa kanyang sariling mga mata kung paano ni Gu Xuanchen nasira ang Tiangang Formation at pinatay ang pitong tao sa isang iglap lamang at napagtanto niya raw na ang batang ito raw ay mas may kakayahan pa kaysa sa kanyang inaakala. Sabay din na nagsaad si Kilian kung napaano raw na hindi malalaman ng Tianyuan Pavilion Master Luo Shuangjiang ang nangyari sa tatlong Divine Peaks ngayon, ngunit ang duwag raw na Pavilion Master na ito ay hindi gumawa ng anumang kilos at tila takot raw ito sa ating bida.
Dagdag pa niya na takot raw ito sa kay Gu Xuanchen pero siya raw ay hindi at sabi pa niya na kung sino ba raw ang nagpadala sa ating bida rito sa Tianyuan Pavilion para kalabanan siya, sabay din itong nagpakawala ng malakas na aura. Tumugon naman si Gu Xuanchen rito na masyado na raw si Qilian Kong nagpapahalaga sa sarili nito at paano raw nito malalaman ang mga gawain niya sa isang taong hamak na tulad ni Qilian Kong raw. Di naman ito sinagot ni Qilian Kong, bagkus nagsaad lang ito na nagmamayabang pa rin raw ang ating bida kahit malapit na raw itong mamatay ngayon at wala na raw Qin Sanban na magpoprotekta sa kay Gu Xuanchen ngayon. Kasabay din na nagpalabas si Qilian Kong ng kanyang Dharma body, at sumugod na ito sa ating bida habang ito'y nagsabi na ano raw ang iniisip ni Gu Xuanchen at kung karapat-dapat ba raw siya rito. Tumugon naman rito ang ating bida habang ito'y naghahanda na rin ng pag-atake na walang alam raw si Qilian Kong at nagmamayabang pa rin raw ito sa kanyang harapan. At nagtama na nga ang kanilang pinakawalan na atake kaya naglikha doon ng isang malakas na puwersa na lumilibot sa kanilang paligid. Di pa doon natapos ang pag-atake ni Gu Xuanchen, dahil nagpakawala ito ng malakas na pag-atake na naghugis dragon at sinabayan naman ito ni Qilian Kong gamit ang Dharma body nito. Nagsaad naman rito si Qilian Kong habang ito'y tumatawa na kung inakala ba raw ng ating bida na hindi niya alam na ito ay isang supernatural na kakayahan at ang dragon-shaped sword light raw ay talagang bihira pero kapag raw nakikita niya ito, habang si Gu Xuanchen naman ay napatanong na lang ito sa pinagsasabi ni Qilian Kong, at nagpatuloy lang si Qilian Kong sa pagtawa at sabay din na bumuka na ang bibig ng Dharma body ni Qilian Kong para lamunin ang pag-atake ng ating bida. Kaya ang pinakawalan na mga pag-atake ni Gu Xuanchen ay nahigop at patungo na ito sa bibig ng Dharma body ni Qilian Kong. Sabay din na nagsaad rito si Qilian Kong na pinatay raw ng ating bida ang kanyang punong disipulo ng Wusen Peak sa harap ng lahat kaya nawalan raw siya ng karangalan sa harap ng lahat sa Tianyuan Pavilion. Dagdag pa niya na dahil raw wala rito si Qin Sanban ay kung makakalaban pa ba raw si Gu Xuanchen sa kanya habang ang ating bida naman ay hindi naman ito nagsalita. Sabi pa ni Qilian Kong na ngayon raw ay parang isda lang raw ang ating bida at naghihintay na ito'y kanyang papatayin. At sabay din na pasiga niyang sinambit ang pangalan ng ating bida, at mamatay na raw si Gu Xuanchen sabay din na ito'y sumugod na, ngunit nagwala naman ang pag-atake ng ating bida na nalamon ng Dharma body ni Qilian Kong, kaya ang mga pag-atake ni Gu Xuanchen ay nagsimula ng lumabas sa katawan ng Dharma body ni Qilian Kong, kaya gulat na gulat naman rito si Qilian Kong at napasabi na lang ito na bakit raw biglang nawala ng kontrol ang kanyang Dharma body at parang mayroong napakalakas raw na puwersa na dumadaloy sa loob ng kanyang Dharma body na handang sumabog.
At hindi naman rito nagkamali si Qilian Kong dahil puwersahang lumabas ang pag-atake ni Gu Xuanchen sa katawan ng Dharma body ni Qilian Kong kaya ito'y napasigaw na lang sa kanyang natamong pinsala. Naghanda naman si Gu Xuanchen ng pag-atake at nagsaad ito na oras na raw para magpaalam si Qilian Kong, sabay din na nagpakawala na rito ang ating bida ng malakas na pag-atake. At sinalag naman ito ni Qilian Kong habang ito'y nagsaad na paano raw siya matatalo ng isang batang lalaki na hindi alam ang pinanggagalingan. Ngunit di naman kinaya ni Qilian Kong ang malakas na pag-atake ni Gu Xuanchen kaya nadurog na lang ang kanyang espada. Kaya ito'y gulat na gulat na lang at napadara na lang ito ng dugo at nangamba na lang siya sa atake ng ating bida na patungo na sa kanya. At tumama na nga ang atake ni Gu Xuanchen sa kay Qilian Kong kaya ito'y nagkadurog-durog na lang at tuluyan na nabinawian na ng buhay si Qilian Kong. Habang nasa ere naman ang ating bida, ay may bigla naman pag-atake na patungo na sa kanya. Sabay din na sinalag na ni Gu Xuanchen ang pag-atake at nagsalita ito na umalis raw ito ngayon. Dahil sa pagsalpukan naman ng dalawang atake ay nagkaroon naman doon ng isang pagsabog, at kagagawan pala ito ng Tianyuan Pavilion Master ang pag-atake habang ito'y nagsalita na kayang-kaya raw pala ng ating bida ang kanyang pag-atake. Sabi pa niya na si Gu Xuanchen raw ay isang mabuting batang lalaki. Nagsalita naman rito ang ating bida na lumalabas na ito pala raw ang Tianyuan Pavilion Master. Kaya napasabi na rito ang nilalang na ang mantis raw ay sumusunod sa sikada at hindi alam ang oriole sa likod at lahat sa Tianyuan Pavilion ay gustong patayin si Gu Xuanchen. Dagdag pa niya na tingnan raw ng ating bida ang sarili nito at talagang hindi raw ito kaaya-aya. Naghanda naman si Gu Xuanchen ng pag-atake. Hindi naman rito nagpahuli ang Tianyuan Pavilion Master dahil ito'y naglabas na ng malakas na aura. Kaya nasabi na lang ng nilalang rito na kahit sa Heavenly Star Secret Map raw ay makikita raw nito ang nakakapangilabot na aura na nagmumula sa Tianyuan Pavilion Master sa sandaling ito, ngunit nagtaka na lang siya rito at bakit raw ang aura na ito ay hindi niya ito naramdaman noon. At nagpatuloy lang ang Tianyuan Pavilion Master sa pagpapakawala ng malakas na aura habang si Gu Xuanchen naman doon ay nakatayo lang ito. Habang ang nilalang naman ay unti-unti naman niya na namumukhaan ang malakas na aura ng Tianyuan Pavilion Master. Sabay din na nilabas na ng Tianyuan Pavilion Master ang kanyang Sex Arm God Dharma Body, at paatake na nga ito sa ating bida. Habang gulat na gulat at turog-turo ng nilalang ang Dharma Body ng Tianyuan Pavilion Master ay napasabi na lang ito na ito raw ay ang Mutation Dharma Body.
Dagdag pa ng nilalang na ang Golden Dharma Body raw ay karaniwang naglalaman ng isang imahe ng Dharma na katulad ng orihinal na katawan, ngunit para sa ilang mga taong may natatanging pag-unawa sa Way of Heaven o kapag sila ay naglalaman ng Golden Body ay nakakakuha raw sila ng napakalaking pagkakataon. Pagkatapos raw ay mayroong tiyak na pagkakataon na makakondense ng isang golden body na may ilang espesyal na kakayahan. Ang ganitong pagbabago raw ng Dharma ay hindi lamang nagbibigay sa mga tao ng kahangahangang lakas, higit sa lahat raw ay ang pagsasama ng essence at ng Dharma ay madalas na nagreresulta sa isang hindi mapapaliwanag na pagbabago ng lakas. Nagpakawala naman rito si Gu Xuanchen ng pag-atake na naghugis dragon, kaya nasabi na lang ng Tianyuan Pavilion Master na isang simpleng Dragon Sword Light at sa tingin ba raw ng ating bida na siya ay katulad lang ni Kilian kung na isang talunan. Sinabayan naman ng Tianyuan Pavilion Master ang atake ni Gu Xuanchen at sabi pa niya na matigas raw ang ulo ni Gu Xuanchen at dahil raw sa determinado itong mamatay ay tutuparin niya raw ang nais nito kaagad, sabay din itong napatawa na lang. Nangamba naman rito ang nilalang, at nagtama na nga ang kanilang pinakawalan na pag-atake, habang ang nilalang naman rito ay napasabi na lang ito kapag raw ang Dragon Sword Light ni Gu Xuanchen ay inatake ng Six-Arm Divine Power Technique ng Tianyuan Pavilion Master ay ang Dragon Sword Light raw ng ating bida ay nawawala. Kaya naalerto na rito ang ating bida. Sabay din itong napailag na lang sa atake ng Dharma Body ng Tianyuan Pavilion Master, sabay din na nagpapakawala rin si Gu Xuanchen ng pag-atake. Ngunit nasasangga lang ito ng Dharma Body ng Tianyuan Pavilion Master. Seryoso naman na sinabi ng Tianyuan Pavilion Master na sa ngayon raw ay mabubura na raw ang ating bida sa Tianyuan Pavilion. Sabay din na nagpakawala ito ng malakas na suntok gamit ang Dharma Body nito at patungo na ito sa kay Gu Xuanchen. Kaya nangamba at napasabi na rito ang nilalang na mag-ingat raw rito ang ating bida. Habang si Gu Xuanchen naman rito ay naalerto na lang ito. Sa pinakawalan naman ng Tianyuan Pavilion Master na pag-atake ay nagkaroon naman doon ng malakas na pagsabog, at nagpatuloy lang ang kanyang pag-atake. Matapos naman ang pag-atake ng Tianyuan Pavilion Master ay nawala naman doon si Gu Xuanchen. Habang pinagmasdan naman ng Tianyuan Pavilion Master ang paligid, nagsaad naman rito ang alagad na patay na raw si Gu Xuanchen at kung kailangan ba raw ng kanyang Tianyuan Pavilion Master na alisin niya ang mga bakas rito, hindi naman ito sinang-ayunan ng Tianyuan Pavilion Master at hindi na raw ito kailangan. Sabay din na nagsaad ang Tianyuan Pavilion Master na ang disipolo ng Alchemy Peak na si Gu Xuanchen raw at ang Panginoong Kilian Kung ng Wusen Peak ay parehong napinsala at namatay dito ng magkasama at kung nauunawaan ba raw ito ng kanyang alagad at sinang-ayunan naman ito ng kanyang alagad. Makalipas naman ang isang araw, Ay nagsabi si Xiao na pakiusap raw na ipaalam ng alagad sa kanilang Tianyuan Pavilion Master na narito siya para makita ito, at nandoon na nga si Xiao at nagtanong naman rito ang Tianyuan Pavilion Master na kung may progreso na ba raw kay Elder Muhuya sa pag-refine ito ng Nine Dragon Divine Pill at sinagot naman ito ni Xiao na wala pa raw itong progreso. Kaya napasabi na rito ang Tianyuan Pavilion Master na matagal na raw pero hindi pa rin raw ni Elder Muhuya na refine ang Nine Dragons Pill kaya siguro raw ay may ibang pinaplano si Elder Muhuya. Tumugon naman rito si Xiao na kung bakit naman raw ito gagawin ni Elder Muhuya at ang pag-refine raw ng Nine Dragons Pill ay isang bihirang pagkakataon lamang. Sabi pa niya na naririnig niya raw na iniimbitahan raw ng kanyang Tianyuan Pavilion Master ang mga elder ng lahat ng mga sekta sa Songzhou para magtipon rito sa Tianyuan Pavilion sa loob ng ilang araw kaya kung dapat ba raw na bumalik na si Elder Muhuya sa Jitian Sect. Sinang-ayunan naman ito ng Tianyuan Pavilion Master at sabi pa niya na sa ganoong kaso raw ay dapat si Elder Muhuya na mismo ang gumamit ng pagkakataong ito para makabalik raw ito sa sarili nitong sekta. Tumugon naman rito si Xiao na marami pang dapat gawin at naniniwala raw siya na may pagkakataon ang Tianyuan Pavilion nila na makarefine muli ang Nine Dragons Divine Pill sa hinaharap. Sa isip naman rito ng Tianyuan Pavilion Master na gayon pa man raw sa panahong yun raw ay matagal nang nawala ang Jitian Sect sa Supreme God Realm. Nagsaad naman rito si Xiao na sa katunayan raw ay nais niyang makita ang Tianyuan Pavilion para sa isang bagay kaya nagsalita naman rito ang Tianyuan Pavilion Master na anong kapalaran raw at ang mukha raw ni Xiao ay lubog sa pag-aalala kaya nagtanong ito sa kay Xiao na kung ano ba raw ang nangyari, bakit ito ganoon. Tumugon naman rito si Xiao na kung naalala ba raw ng Tianyuan Pavilion Master si Gu Xuanchen. Kaya nagseryoso at napasabi na rito ang Tianyuan Pavilion Master kung ito ba raw ang disipulong sumali sa Yanmiao Peak noong hindi pa nagtagal. Di naman ito sinagot ni Xiao bagkus nagsalita lang ito na kahapon raw sa Three Divines Peak ay kusang loob na pumirma si Senior Brother Chanjian sa isang kasunduan ng buhay at kamatayan at galit na galit raw si Peak Master Kilian Kong at gusto niyang patayin ang kanyang Junior Brother Gu Xuanchen at kahit raw na nasa pangangalaga ni Elder Chin Sanban ang ating bida ay nawala pa rin raw si Gu Xuanchen ngayon. Tumugon naman rito ang Tianyuan Pavilion Master na kung ano ba raw ang ibig sabihin ni Xiao rito. Sinagot naman ito ni Xiao na mahilig raw mang-away si Senior Brother Fang Chanjian at walang intensyon raw ang kanyang Junior Brother Gu Xuanchen na makipag-away sa kay Fang Chanjian ngunit dahil napagpasyahan na ang buhay at kamatayan ay dapat raw natanggapin na ang pagkatalo at gusto raw ni Peak Master Kilian kung napatayin si Gu Xuanchen sa harap ng lahat kahapon. At hindi raw na maiwasan na mag-alinlangan siya na baka may kaugnayan ang bagay na ito sa kay Peak Master Kilian Kong.
Nagsalita naman rito ang Tianyuan Pavilion Master na ang sinabi raw ni Xiao ay may katwiran. Bukod raw dito ay kahit na bago pa lang sa pagiging disipulo si Gu Xuanchen ay mayroon raw itong pambihirang talento kaya sobra raw siya na humahanga sa ating bida at dahil raw doon ay siya na raw mismo ang hahawak sa usapin raw na ito. Kaya nagpasalamat naman rito si Xiao ngunit may dumating naman doon na isang alagad na nagmamadali at tinatawag nito ang Tianyuan Pavilion Master. Kaya tinanong na ng Tianyuan Pavilion Master ang kanyang alagad kung ano ba raw ang pakay nito rito. Sinagot naman ito ng alagad na isang disipulong nagpapatrolya raw sa bundok ang ay dumating upang magulat na nakita raw nito si Gu Xuanchen at ang mga tao mula sa Wuzhen Peak na nakikipag-away noong gabi. Kaya gulat na pasiga na napatanong na rito si Xiao.